Hi, shout out everyone. It's me, Cronica. Ayan. Nandito ako ngayon sa Batangas Pier. Nandito ako ngayon sa Batangas Pier, guys. Ayan. Ayan, nakapasok na kami sa loob ng terminal um, area. Nandito kami sa Batangas Pier. Papunta kami ngayon ng Mindoro. Puro kami-kami. Pero yung kasama ko nandun, nag- nagcha-charge siya. Nakilala ko lang siya sa bus, guys. So, yun. So, nandito ako ngayon sa pier. Dahil uh, ten o'clock ang sakay namin. Ayan. ten o'clock yung sakay namin. Then tapos ayun ng mga tao, guys. So, mga puyat. Puyat na naman ako nito. Darating kami sa Mindoro is alauna or alas dos. Mapuyat ang to the max na naman. Kaya napakasaklap ng pangyayari. So wala kayong choice kundi magtiis. Kasi sa bagal ng, ng takbo ng aming van. Pero okay lang yan. Ayan guys. Yung kasama ko babae nandun sa unahan. Sa banda kami nagkakilala. Ayan guys. So okay. Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe my channel. Okay. Cronica Celeste. Yan. Ang ganda ng ano dito, guys. Ang ganda ng pier nila kasi napakalinis at saka madaming upuan. Hindi kayo magsisiksikan. Um, di ba? At saka may under renovation pa sila, oh. Mga gagawin. Gabing-gabi na, guys. Nagagawa pa sila. Ano kayang ginagawa nila? Ayan. Yan sila guys sa mga tao. Ayan. Kukunti ang mga pasahero ngayon kasi syempre weekday. Marami nag-uwian guys kapag uh, weekend. Yung mga uuwi ng mga yan, uuwi ng mga lugar nila sa Mindoro. Malaki kasi ang Mindoro guys. Oriental tsaka Occidental. Pero ako uwi ako ng Oriental. Ayan. Okay, shout out sa mga aking ka-vlogger. Don't forget to subscribe my channel, Cronica Celeste. Thank you so much guys. Have a nice day.